Ayan mga pre, so ngayong araw is uh, pa-practice tayo mag-vlog sa highway. <laughs> Ayan mga master, pa-practice tayo ng mag-vlog. Ayan, siyempre, kailangan natin mag-practice kasi pag baguhan ka pa lang, dapat pa-practice ka mag-vlog sa maraming tao. No? Ayan mga master, nandito tayo sa Abad Santos. Go! Ano, Abad Santos tayo mga master. Yan, kasi wala pa tayong booking, no? eleven twenty-four. So yun mga master, nandito tayo sa Abad Santos. O yun, no? Kita nyo mga master kung saan ako. Yan, nandito tayo sa shop ni Heneral Kamote. Yan mga master. So, nandito yan sa Abad Santos. Pagpapunta kayo ng uh, Binondo, bandang kanan, no? Pag galing kayo ng monumento. So yun mga master, oh. Heneral Kamote. So dito lang tayo sa labas mga master kasi nagpa-practice lang tayo mag-vlog. So hindi tayo papasok doon sa shop kasi wala naman tayo pambili. So tsaka hindi tayo nagpaalam mga master, baka, baka mamaya pag pagbintangan pa tayo dyan. Yun, siya nga pala mga master, oh, shout out sa uh, big shout out po kay Heneral Kamote. <laughs> Sir, dito ka sir nagpa-vlog, pa-practice na ako dito sa labas ng shop mo. So ayun mga master, no. Ah, alam nyo naman na siguro kung nasaan yung shop ni Heneral Kamote. Ayan, no. Oo, ayan mga master. So nakalagay dyan sa taas mga master is uh, Team Graffiti Suicide uh, General. Team Graffiti General Suicide Squad. So yun mga master. Dito yan sa Abad Santos. Yan, so practice lang tayo kasi mag-vlog sa uh, labas, no? Sa kalsada. Yan, dito yan sa Abad Santos mga master, no? Pag galing kayo ng monumento, uh, nasa kanan lang siya. So makikita nyo, ayan, no? Dito siya sa may puno ng balite. So makikita nyo naman sa kanan, no? Yung shop ni Heneral Kamote. Yun lang mga master, yan lang update natin kasi ah, nag-aabang tayo ng booking dito. Nagawi lang tayo rito, ayan. So, yun lang mga master, maraming salamat. Siguro naman alam nyo naman na yung shop ni Heneral Kamote, no? Ayan. So, sa Abad Santos lang yan mga master. Ayan. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli mga master, no? Hanggang sa muling pagpa-practice mag-vlog. Ay, shout out kay Kuya.
Tama. Ayan. Yun lang mga master. Thank you.